Mas mura yung bigas dito, five kilo. Bagong kalaban ng Dali, guys. Parang mas mura dito. Ayun, no. Ang pangalan niya ay O-Save. Ayan, no. Ito yung tindahan niya, O-Save. Parang kalaban ng Dali, guys. Parang mas mura dito, oh. Parang mas mura siya. May, parang mas mura siya dito, guys. Parang Dali style. Parang mas ninety-nine pesos. Ayan guys, no, parang Dali style. Kaso medyo malawak siya dito. Unlike sa Dali. Mas malaki. Hmm? Mas malaki siya. Mas mura dito. Ganito sa Dali. Kaso, hindi siya Dali. Parang mas mura yung bigas dito sa kanila. five kilos to eighty-nine. Limang kilo.